Punta.
Nagutom ng person.
Gutom pero bubble tea, ano yan? Real fruit. Totoong prutas po yung ano.
So, ito yung bestseller namin, ma'am.
Taro.
Taro Pam.
<laughs> Taro pamad. Yung banana nila, ang dami yun.
Fresh ba? Fresh, no? Fresh fruit sila.
Oh, fresh sila dito. Yeah. Taro pam.
So, here guys, order tayo.
Ano ba? Ano ba masarap dyan? Smoothie lang akin.
Ayoko ng smoothie.
I want smoothie.
So, this one. Or real float. What you want?
Real fruit sherbet.
Ito sa akin. Signature. As always.
Taro milk plus.
Medium.
Malaki din naman ang medium, di ba?
Yeah. Yung large, <laughs> yung last time, yung large ang laki.
Last one.
Or small. Yan na. $1 add.
$1 lang din, no? Ano i-add mo?
Gusto ko lang yung pear lang, tapioca.
Di add mo. Yun lang.
Coconut powder, no need.
I don't like.
How about the sugar? Regular lang. How about the ice?
Regular.
Regular lang din. That's it.
7.
How about you?
Smoothie.
Here?
Taro.
Taro, coconut, ice cup.
Ano yung ice cup? Ano yan? Sure.
Ice cup like ito.
Ay, chocolate. Yeah.
Ice medium din.
Medium. Kasi yung taro, sa'yo na yan eh. Alam mo na yung ano nun eh.
What you want? Wag ka maglagay kasi nga kanyan oh.
Kasi, di ba masarap din? Ay, yung bilog-bilog.
Yan eh. Ito na.
Tapioca ba yung ano?
Yeah.
Malalaki?
Regular ka lang.
Regular lang. Milk. More milk.
Tsa.
Less ice. Ay. Para.
8.49.
Mas mahal yan.
There.
Silang magbabayad. <laughs>
So, ganda lang yung meron ako, guys.
Ampi.
<laughs> Wala nang pera, guys.
May cash ako dito. Ay, hindi naman pwede cash dito na. Pwede ba? Scan mo na lang.
Wala akong price scan sa phone.
Credit. <laughs> Buta mo na.
Ayan na, guys.
Oh, tsaka hintayin na lang doon.
Nabasa na din nila. <laughs> This how gonna make.
Yan na. Gawa na sila. Yeah.
Andito pala yung pilian. <laughs>
Ano yung ginagawa nila, guys? Malaki yung medium nila pa.
Kasi andito naman kasi, oh.
Oh, ito yung sizes nila, guys.
Yan yung small nila.
Yan ang small, medium, and the large.
Yan na. Thank you so much.
This is some straw. Dito muna tayo.